Nakapag-open na ako ng Landbank ATM Savings Account. What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub, and for today's tutorial ay tuturo kayo kung paano mag-open ng Landbank Savings Account this 2025.
Sa online.
Ito ang step-by-step na madali lang. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe. Una po of course ay pumunta sa any browser, in my case ay Chrome. Then, i-search po ang Landbank Open Account. Then, itap ito. Then, pindutin po yung unang site na lumabas. Then, mag-scroll down po pababa. Marami pong ang options para sa account opening. Pero para po sa video na ito ay personal individual account at itap ito. Then, i-fill out po dito ang information na kailangan sa account information personal. Select the account subtype, individual ba or joint. The product type, pindutin po yung select product. And marami pong pamimilian. So, I choose ATM Savings Account Regular. Then, ilagay po ang primary account name, first name, middle name, last name, or name suffix. Then, ilagay po ang mobile number mo, ang email address. Then, i-check po yung box doon sa baba. Pag nagkaganito po na nawala yung human verification, ay i-reload lang po yung site at i-fill out po ulit ang information. At nandito na po yung human verification at i-check ito. Then, sundin po ang sinabi nito at pindutin ang verify. Then, pindutin po yung proceed with application. Ang next po ay pipill out ang personal information. Ilagay po ang name, first name, middle name, last name, birthday, sex, place of birth, civil status, nationality, at citizenship. Dito naman po sa part ito ilalagay ang mother's maiden name, present address, kasama na po ang street, zone, subdivision, barangay, province, city, municipality, country, at zip code. Nilalagay po yung primary mobile number, residential phone number, at ang iyong email address. Then mag-select po ng valid ID na ipepresent sa branch nila. Meron pong barangay certificate, company ID, driver's license, GSIS, military, senior citizen, voters Comelec ID, at iba pa. For me, I choose Voters Comelec ID. Then nilagay po yung ID number na makikita sa ID mo. Pwede ka po maglagay ng 2 ID. Then dito po sa document type ay piliin ang sumusunod: proof of billing, birth certificate of child, clearance, letter of introduction, at iba pa. Then dito po sa financial information ay select ang occupation mo, whether farmer, fisher, student, retired, OFW, at iba pa.
Next ay
Ilagay ang primary source of wealth, whether salary, interest, business, pension, at iba pa.
So for me, salary or honoraria. Then sa secondary source po ay pinili ko po ay interest or commission.
Then, piliin po dito yung iyong monthly gross income, 30,000, 50,000 at iba pa.
Then piliin po dito ang iyong monthly.
At yung annual gross income din po, at nag-automatic na po siya. Then, ilagay po ang tax identification number or TIN. Since wala po ako noon ay pindutin ng check na none of the above. Then, select po kung bakit wala pong TIN ID. Then, I select po ay TIN pending. Then, the next po ay employment information. Ilagay ang employer's name, nature of business, weather, accommodation, activities of private household, education, manufacturing, at iba pa. Marami po pamimilian diyan. Select lang po ito. Then, ilagay po yung employer's address, province, country, job title, employment date, at phone number. Ipila po ito with honesty. Dito po sa additional information ay ilagay ang list of companies where depositors or directors, list of companies where depositors is a signatory. Since wala po ako noon, ay pindutin ang none of the above. Then, pindutin po kung may existing account with Landbank. Ako po ay wala. Then, pindutin po ang purchase any of the following products with Landbank. So, ako po wala. No lahat. Then, existing account with other banks. Wala din po. Landbank employee, no. Relationship with Landbank, no. Relationship with the official government, none of the above. At pindutin po kung US citizen, no din. Then, pindutin po yung next button. At mapapunta ka po dito. Temporary unavailable daw po muna ito at pindutin po ang next. Dito po sa part na to ay check kung tama ang lahat ng information na nilagay mo. I-check po kung tama ang mga spelling to at pwede po naman po itong balikan pa sa pagpindot ng back button dito sa baba. Since okay na, ipindutin ang submit. Then nandito na po tayo sa account opening summary. Then ito po yung purpose of account opening. Marami pong options. Merong allowances, payroll, pension at iba pa. So I choose payroll. Then ilagay po dito ang expected monthly deposit. Ilagay po dito ang iyong estimated amount na i-deposit. Then ilagay po yung expected frequency of deposit. Then kapag okay na po ay pindutin ang save. Successful daw po. At pwede ka na po pumunta sa branch nila para i-continue pa po ang account opening. Abangan po sa next video ang experiences ko sa pag-open ng account sa branch nila. Nasa end screen po ito ng video at nasa description box.
At ganito lang po mag-open ng account online. At kung nakatulong ko makagawa ng ATM savings account, ay tulungan mo rin ako. Pindutin mo ang like, share, and subscribe at panoorin ang next tutorial. Thank you!